Hello, mga kababayan. Ako nga pala ulit, nandito para pag-usapan ang isang napaka-importanteng bagay, ang pinaghirapan ninyong pera. Alam naman natin na mahirap maging OFW, di ba? Malayo sa pamilya, nagpapadala ng pagmamahal at suporta sa mga mahal sa buhay. Pero paano kung gusto mong pagtrabahuhin ang perang yan para sa? Yan ang alamin natin ngayon, mga matalinong paraan para mag-invest at palaguin ang inyong pera. Una natin, may isang parang formal pakinggan, pero maniwala kayo, parang yung maasahan ninyong kaibigan. Ito ang Pag-ibig MP2 Savings Program. Alam ko iniisip ninyo, "Naku, gobyerno na naman, James, nakakabagot yan." Pero teka muna, iba to. Ganito isipin ninyo, regular kayo maglalagay ng pera gaya ng ginagawa ninyo. Pero imbes na nakatengga lang, mas malaki ang kikitain nitong interest kaysa sa regular savings account. Ang Pag-ibig MP2 Savings Program ay isang boluntaryong savings program na may mataas na dividendo. Hindi lang ito basta-basta savings account. Ang kita dito ay mas mataas kumpara sa mga tradisyonal na bangko. At alam nyo ba, tax-free pa. Parang binibigyan kayo ng bonus ng gobyerno dahil masinop kayo. Hindi masama, di ba? Ang kagandahan pa nito, flexible on terms. Pwede kayong maghulog ng kahit magkano, kahit kailan. Walang pressure, walang hassle. Swak ito kung medium term ang iniisip ninyo. Mga 5 taon. Yung pangarap na bakasyon, down payment sa bahay, o kahit panimulang ipon. Pwede rin itong maging stepping stone para sa mas malalaking investment sa hinaharap. At hindi lang yan, may peace of mind pa kayo dahil backed ito ng gobyerno. Ibig sabihin, secure ang pera ninyo. Hindi ba't masarap sa pakiramdam na alam mong safe ang ipon mo habang lumalago ito? Kaya kung naghahanap kayo ng paraan para palaguin ang inyong ipon ng walang stress, subukan ninyo ang Pag-ibig MP2 Savings Program. Para sa pangarap na bakasyon, down payment sa bahay, o kahit panimulang ipon, swak na swak ito. Huwag nang magdalawang isip, simulan na ang pag-iipon ngayon. Ngayon, para sa mga medyo adventurous, pag-usapan natin ang stock market. Alam kong marami sa inyo ang nag-iisip kung paano ba talaga kumita sa stock market. Maraming kwento ng mga taong yumaman dahil dito, pero marami rin ang natatakot dahil sa mga balitang nalulugi ang iba. Kaya naman, mahalagang maintindihan natin kung paano ito gumagana at kung ano ang mga dapat tandaan bago sumabak dito. Stocks, mutual funds, UITFs, lahat yan. Ang mga ito ay iba't ibang paraan para makapag-invest sa stock market. Ang stocks ay shares ng isang kumpanya na maaari mong bilhin. Kapag tumaas ang halaga ng kumpanya, tataas din ang halaga ng shares mo. Ang mutual funds at UITFs naman ay mga pooled investments kung saan pinagsasama-sama ang pera ng maraming tao at ini-invest ng mga professional fund managers. Hindi ko kayo lolokohin, parang roller coaster to. Ang stock market ay puno ng ups and downs. Minsan, tataas ang presyo ng stocks mo. Minsan naman bababa. Kaya't kailangan mong maging handa sa mga ganitong sitwasyon.
Hindi ito para sa mga mahina ang loob, pero kung handa kang mag-aral at mag-research, malaki ang potential na kumita ka dito. May akyat, may baba, minsan gusto mo na lang pumikit at sumigaw. Pero tandaan, ang bawat pagbaba ay may kasunod na pag-akyat. Ang mahalaga ay hindi ka mag-panic at magbenta agad ng stocks mo kapag bumaba ang presyo. Kailangan mong magtiwala sa proseso at sa mga desisyon mo. Pero kung matalino ka, malaki ang potential ng stock market. Ang susi dito ay ang tamang kaalaman at diskarte. Hindi sapat na basta ka na lang bibili ng stocks. Kailangan mong pag-aralan ang mga kumpanya, ang kanilang financial health at ang mga trends sa market. Kung magagawa mo ito, malaki ang chance na kumita ka ng malaki. Isipin nyo, dumarami talaga ang pera ninyo, hindi lang maliit na interest. Ang stock market ay nagbibigay ng mas mataas na returns kumpara sa traditional savings accounts. Pero syempre, kasama rin dito ang mas mataas na risk. Kaya't kailangan mong timbangin ang mga ito bago ka mag-invest. Pero hindi ko sinasabing isugal nyo lahat ng ipon ninyo sa kung anong kumpanya na nakita nyo lang sa internet. Hindi, hindi, hindi. Kailangan mong maging maingat at responsible sa iyong investments. Huwag kang magpapadala sa hype o sa mga balitang mabilis na kikita. Tandaan, ang stock market ay hindi isang sugal kundi isang long-term investment. Dahan-dahan lang mag-research, magtanong sa financial advisor kung kailangan. Huwag kang magmadali. Ang pag-invest sa stock market ay isang proseso na nangangailangan ng oras at pasensya. Kung hindi ka sigurado, huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong sa mga eksperto. May mga platform tulad ng COL Financial o BDO Securities na makatulong sa inyo. Ang mga ito ay nagbibigay ng mga tools at resources na makatulong sa inyong pag-invest. Maaari kayong magbasa ng mga analysis, mag-track ng performance ng inyong investments, at makakuha ng mga expert advice. Kung hindi pa kayo handa pumili ng stocks, okay lang din. May mga ibang paraan para makapag-invest sa stock market nang hindi kailangan ng malalim na kaalaman. Ang mga mutual funds at UITFs ay magandang alternatibo para sa mga beginners. Parang basket na ng stocks ang mutual funds at UITFs, minamanage ng mga professional. Ang mga fund managers ang bahala sa pag-invest ng pera ninyo sa iba't ibang stocks, kaya't hindi mo na kailangan pang mag-alala sa pag-monitor ng market araw-araw. Parang may personal shopper kayo para sa investments ninyo. Ang mga fund managers ang gagawa ng lahat ng trabaho para sa inyo. Kailangan mo lang mag-invest at hayaan silang mag-manage ng pera mo. Makikita ninyo yan sa mga bangko tulad ng BPI, BDO, Sun Life at iba pa. Maraming mga financial institutions ang nag-aalok ng mga ganitong klase ng investments, kaya't huwag kayong matakot magtanong at mag-explore ng mga options ninyo. Tandaan, ang pag-invest ay isang mahalagang hakbang tungo sa financial freedom.
Sige, lipat tayo sa mas nahahawakan, yung tipong pwede ninyong mahawakan o malakaran. Real estate naman tayo. Klase ang investment to, mga kabayan. Pagbili ng lupa, bahay, condo, siguradong kikita yan in the long run. Pwede ninyong paupahan para may passive income o hawakan lang at hintayin na tumaas ang value. Parang nagtatrabaho ang pera ninyo kahit tulog kayo. Pero at malaking pero to, ingat din. Siguraduhin na lehitimong developer ang bibilhan ninyo, mag-research at maging handa sa responsibilidad ng pagiging landlord. Ayaw nyo namang mapunta sa wala ang pera ninyo, di ba? Para naman sa mga may pusong negosyante, paano kaya ang magsimula ng sarili ninyong negosyo? Hindi ko sinasabing iwan ninyo ang trabaho ninyo, pero pwede ninyong subukan ang franchising. Yung mga food cart na nagkalat, water station, kahit laundry shop. Magandang side hustle yan habang nasa abroad kayo, at malay nyo, baka lumaki pa yan balang araw. Siyempre, kailangan ninyo ng mapagkakatiwalaang tao para mag-manage sa Pilipinas. Pero parte yun ng adventure, di ba? At panghuli, narito tayo sa Wild West ng investment, ang digital investments. Sa mundo ng digital investments, maraming oportunidad na pwedeng pasukin. Pero tandaan, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Kailangan ng matinding pag-aaral at pag-unawa sa bawat hakbang na gagawin. Cryptocurrency, online businesses, lahat ng digital. Ang mga ito ay nag-aalok ng kakaibang paraan para mapalago ang inyong pera. Pero hindi ito madali. Kailangan ng tamang kaalaman at diskarte. Hindi ito para sa mga mahina ang loob. Ang digital investments ay puno ng mga pagsubok at panganib. Kailangan ng tapang at determinasyon para magtagumpay. Ang cryptocurrency kasama ang Bitcoin at Ethereum, parang pagsakay sa rocket. Ang halaga nito ay mabilis na tumataas at bumababa. Isang araw pwede kang kumita ng malaki pero kinabukasan pwede ring mawala lahat. Pwede kayong pumunta sa buwan ngayon tapos bumagsak bukas. Ang volatility ng cryptocurrencies ay isang bagay na dapat paghandaan ng bawat investor. High risk, high reward, ika nga. Ang mga digital investments ay may potential na magbigay ng malaking kita pero may kaakibat na malaking panganib din. Pero kung magre-research kayo at iintindihin ang risks, pwede itong maging exciting na paraan para mag-diversify ng portfolio. Ang tamang kaalaman at pag-aaral ay susi sa tagumpay. At syempre, nandyan din ang online businesses. Ang mga online businesses ay nagbibigay ng oportunidad para kumita kahit nasaan ka man. Dropshipping, freelancing agencies, digital products, ang dami ng pwede. Ang mga ito ay nagbibigay ng flexibility at kalayaan sa oras. Parang may negosyo kayo sa bulsa ninyo. Sa pamamagitan ng teknolohiya, pwede kang magpatakbo ng negosyo kahit saan at kahit kailan. Pero ulit, kailangan ng sipag, tiyaga at kaunting tech savviness. Ang tagumpay sa digital investments at online businesses ay hindi instant. Kailangan ng oras, effort at tamang kaalaman para magtagumpay.
Ayan, mga kababayan, isang buffet ng investment options para pagtrabahuhin ang pera ninyo gaya ng pagtatrabaho ninyo. Tandaan lang, bago kayo pumasok sa kahit ano, siguraduhin na may emergency fund kayo. Para kung sakaling may aberya, handa kayo. At lagi-laging mag-research, huwag basta maniwala sa akin o sa kahit kanino. Magbasa, magtanong at siguraduhin na naintindihan ninyo ang pinapasok ninyo. At kung may tanong kayo o gusto nyong i-share ang inyong investment journey, comment lang kayo sa baba. Salamat sa panood at ingat lagi, mga kababayan.